Biyaya mula sa bulkan kung ituring ang quarry sa lalawigan ng Pampanga. Ito kasi ngayon ang pangunahin at pinakamalaking pinagkukunan ng kita ng lalawigan. Nagsimulang umungos ang koleksyon ng quarry sa panahon ng administrasyon ni dating Gobernador Eddie Panlilio, kung saan nakapagtala ito ng 588,155,000 sa 3 taong pamumuno. Talagang malaki kung ikukumpara sa mahigit 121 milyong pisong koleksyon sa dalawang administrasyong sinundan nito. Maraming barangay din ang nakikinabang sa koleksyon ng quarry at isa dito ang Barangay Manibaug Pasig sa bayan ng Porac, Pampanga na itinuturing na barangay na may pinakamalaking natatanggap na bahagi sa quarry operation ng lalawigan. Ngunit sa kabila nito, hanggang ngayon ay hindi pa rin sementado ang daanan ng barangay, walang maayos na drainage system at wala ring malalaking proyektong masasabing naisakatuparan. Aminado si Manibaug Pasig Barangay Captain Nemencio Punsalan sa kalagayan ng kanyang barangay. Ngunit ito lamang daw ang kanyang dinatnan matapos na umupo sa pwesto nitong Disyembre nakaraang taon. Tanging ang barangay hall lamang daw na sinasabing nagkakahalaga ng 5 milyong piso at mahigit 3 ektaryang lupain na binili sa halagang 5.6 million pesos ang naipagawang mga proyekto base sa kanilang talaan sa naipagkaloob na mahigit sa 49 na milyong pisong quarry shares sa loob ng 3 taon. May natitira pa nga daw utang na kailangang bayaran ng barangay sa lupang binili para sa mga nagbabalik barangay na residente nila mula sa mga resettlement areas.
Yung binili nilang lupa na alam ko alaga yon 6.4 million. Ngayon, nakapag-down na sila ng 5.6 million. May balanse pa kaming 800,000 plus. Ngayon, ang nakikita ko lang, hindi pa na-turn over sa barangay yung lupang binibili nila hanggang ngayon.
Sa kanya din daw pag-upo, nasa 23,000 piso na lamang ang nalalabi sa pondo ng barangay at may utang na mahigit sa 30,000 piso sa kuryente. Pinutulan na nga daw ng kuryente ang daycare center na ito noon dahil sa hindi nababayaran ng barangay.
Pag upo kong December 1, may ganitong oras, alas 2 ng tanghali, may pumunta sa akin ng mga electric, sa Pelco, pinuputol 8,000 daw ang utang ng barangay hall, itong mismong barangay hall. Kahit na ano, kung may pera ko sa bulsa, binayaran ko agad para hindi na puputulin. Wala akong nadat ng pera sa barangay kung hindi lang yung 20,000 plus.
Ayon sa pagtataya ni Kapitan Punsalan, nasa 1,000 mga trucks umano ang dumadaan sa kanilang barangay sa loob ng isang araw. Bawat truck nagbabayad umano ng nasa 20 hanggang 30 piso para sa right-of-way. Meron din daw 7 malalaking screening plant na nag-ooperate sa kanilang barangay. Sa ngayon, ang nakuha umanong share ng barangay sa quarry operation mula Disyembre hanggang Marso ay naipapagawa na nila ng ilang mga proyekto. Halos umaabot umano ng 1 milyon kada buwan ang kanilang natatanggap ngayon sa quarry.
Unang-una, wala kaming street light dito. Pinaayos ko lahat ang mga street light dito. Umabot na 200,000 ang halaga sa street light.
Mga bagong streetlight.
Bago lahat yan. Binago namin pati wire, bago.
Susundan din daw ito ng pagpapakongkreto sa mga kalsada. Sa kasalukuyan, may natitira pa daw na pera sa bangko na 2.5 million pesos ang Barangay Manibaug Pasig na kanilang iniipon ngayon para sa iba pang proyekto. Nangako naman ng transparency ang upong barangay kapitan upang ang biyayang dapat matanggap mula sa yaman ng quarry ay maramdaman din ng kanyang nasasakupan. Kasama si cameraman Mark Parea, ako si Aizeline David nag-uulat para sa CLTV 36, Balitaan.
Para po sa inyong reports, comments or messages, itype po lamang ang Balitaan Space, ang inyong report or comment space, pangalan at ipadala sa numerong 0918-854-2159 para sa mga smart subscribers o 0905-375220 para sa mga Globe subscribers. Maaari din po kayong magpadala ng email sa news@cltv36.tv. Makibalita at magkomento na rin gamit ang inyong Facebook account. I-type lamang po ang CLTV36. Maaari din po kayong tumawag o mag-fax sa 045-963-9902.